Naglabas ng pahayag si Engineer Leslie Anthony Molina, ang head ng Department of Public Works and Highways First District Engineering Office, kasunod ng pag-aproba ni DPWH Secretary Manuel Bonoan sa rotation ng mga district engineers sa buong bansa bilang bahagi ng mas strikto na accountability sa flood control projects sa bansa. Kung saan sa ilalim ng patakarang ito, inutusan ang mga district engineer na umikot kada 3 taon at ito ay alinsunod din sa panawagan ni Senator JV Ejercito na nahaharap sa panagutan sa mga opisyal na sangkot sa mga ghost at fraudulent acts. Kaya naman hinimok ni Ejercito ang mga otoridad na imbestigahan ang posibleng sabwatan sa pagitan ng mga opisyal ng gobyerno at pribadong kontraktor na sangkot sa mga iregularidad sa mga flood control projects. Ang nabanggit na isyu ay alinsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kung saan anya, 20% ng 545 billion pesos na flood control budget ay ibinigay lamang sa 15 kontraktor, lima sa mga ito ang may hawak na kontrata sa buong bansa. Sa panig ni Engineer Molina ay maghihintay sila hanggang sa magkaroon na ng utos na magkakaroon na sila ng rotation at dagdag pa anya, mananatili silang wait and see kung magkakaroon ng reshuffle at kung ano man ang magiging desisyon ng central office. Kasunod nito, nagpahayag din ng sariling pananaw si Molina hinggil sa isinasagawang imbestigasyon ng Senado sa mga kontrobersyal na flood control projects at sinabing nalaman ng Senado na si Alan Quirante, ang may-ari ng QM Builders, ay kwalipikado na magsagawa ng ilang proyekto, ngunit para kay Engineer Molina, nakita niyang malaki ang naging puhunan ni Quirante noong panahon ng mga bidding.
Ang rotation, sir, ang wait and see lang mi central office if there will be a reshuffle. So, ang hearing are attended by the kang summon presidente and then one contractor from Cebu, si Alan, and then sa ako lang, si Alan is a eligible contractor.
Mula rito sa lungsod lalawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañete, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!